Sa isang makasaysayang pagtitipon, nagtapos ang kauna-unahang batch ng Senior Youth Leaders sa Northeast Luzon Mission, kasabay ng induction ceremony ng mga bagong ambassador trainees. Ito ay isang hakbang patungo sa mas matatag na paglilingkod at pamumuno sa mga kabataan sa Iglesya. Alamin ang masayang kaganapan sa balitang may pag-asa ni Francine Baracao.
Matagumpay na isinagawa ang Senior Youth Leader Graduation at Ambassador Induction noong Mayo sixteen hanggang eighteen, twenty twenty-five na dinaluhan ng mga kabataang leader at ambassador mula sa Northeast Luzon Mission. Ang tatlong araw na programa ay isinagawa bilang pagkilala sa mga kabataang nagtapos sa kurikulum ng S Y L, isang pagsasanay na layuning hubugin ang mga lider kabataan ng Iglesia sa larangan ng paglilingkod, pamumuno at espiritualidad.
Pinupuri natin ang Panginoon sapagkat sa weekend na ito ay naging matagumpay nitong ating S Y L Graduation and Ambassador Induction na may temang Empowered to Serve, Commissioned to Lead. Ang atin pong mga young people ngayon, the first batch of S Y L and Ambassadors, isang malaking advantage nito sa ating iglesia sapagkat they are now ready to serve, uh, young people na patuloy na magtapat at manampalataya sa ating Panginoon, preparing people for the soon coming of our Lord Jesus Christ.
Kasabay nito ay ang formal na induction ng mga bagong ambasador na handa ng tumanggap ng mas mataas na tungkulin sa youth ministries.
Layunin ng ambassador ay mag-guide at magkaroon ng mentor ang mga ambassador natin dahil sa kabila ng mga nangyayari sa kanilang developmental stage, sa kanilang uh, confusion, sa kung ano ba ang gusto nilang tahaking path, ay maging relevant pa rin sila sa service at maging mission-driven pa rin sila kahit na marami silang mga gustong gawin at plano sa uh, kanilang mga sarili. At napakaganda nitong ambassador dahil matutulungan sila na uh, mag-guide yung kanilang mga principles sa buhay at paglilingkod sa Panginoon. At sa pamamagitan nito, yung kanilang mga God-given talents sa pamamagitan ng spiritual gifts ay higit pang magamit. Una ay malaman nila ang kanilang mga spiritual gifts, at the same time, malaman nila ang mga ministry kung saan sila higit na mapapakinabangan. Para sa ganon, ano man ang kanilang gawin ay maranasan nila ang relevance at belongingness sa loob ng church at ganon din sa mga kabataan na papasok pa sa loob ng church. Kaya sa mga ambassadors na ito ay lagi nating pinapaalala sa kanila na sila ay hindi lang basta kabataan, kundi sila ay itinalaga ng Diyos bilang ambassadors.
And mahalaga po ito sa kanila at sa atin po dahil magagamit po nila ito sa kanilang mga gawain upang makapag-mentor po ng ating mga kabataan and makapag-produce pa po ng more leaders na makakapag-serve po sa ating Panginoon. At sila po ang ating newly servant leader of God.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa Northeast Luzon Mission, Francine Baracao nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.